Hi everyone! Samahan niyo naman ako ngayon sa aking A Day in My Life as a content creator na walang ipon dahil magastos. Hala! <laughs> Para sa mga gusto nga palang malaman be kung saang lugar ako parating nag-e-edit, dito sa apat na sulok ng kwarto na to. Ayan, dyan ako nag-e-edit. Kakagising nga lang ni Ate Girl, pero ayan, kailangan na nating bumangon dahil nga kailangan kong maging creative for today. 9 a.m. pa nga lang ay nag-asikaso na talaga ako be dahil nga gusto kong ipakita sa inyo na masipag ako kahit hindi naman talaga. Hala! Pakitang tao talaga tong content creator na to. Huy! Pagkababa ko nga galing sa kwarto, ang unang-una ko talagang ginagawa be ay ang maghilamos at mag-toothbrush, syempre. Kailangan mabuhay din ng mga nasa paligid ko, kaya naman ayan, kailangan mag-toothbrush tayo. Chiris! Hindi kapani-paniwala pero ginagawa ko talaga yan araw-araw. Init na nga rin pala ako ng tubig at magtitimpla nga tayo ng Milo maya-maya. At ayan, magluluto tayo ng almusal dahil nga kailangan ay masipag tayo sa video. Huy! Syempre, vlog niya yan, siya ang bida. Ngayon na nga lang pala ulit ako makakapag-almusal dahil nga hindi talaga sanay si ate girl mag-almusal. At isa pa ay tanghali na talaga ako nagigising kaya naman talagang pinagsasabay ko ng almusal at tanghalian. Minsan pa nga ay kasabay na rin yung merienda dyan. Huy! Pero masama para sa katawan natin yan kaya naman ayan, pilitin nating magbago. Tapos ayan, ang ulam ko nga pala for today ay tocino at itlog. Nagsangag na nga rin pala si mama kanina kaya naman iinitin na lang natin yun. Tapos ayan, dahil nga mainit na yung ulo ko, este yung tubig, ay magtitimpla na nga tayo ng Milo. Trinay ko nga pagsamahin yung gatas at Milo at ayan, sobrang sarap nga talaga. By the way, kung napapansin nyo nga pala yung mga pang-aesthetic naming lalagyan, si mama nga pala yung mga bumibili niyan. Gusto niya raw kasi ng aesthetic na kusina kaya naman ayan, inuunti-unti niya na. Naglagay na nga lang ako ng onting mainit na tubig dahil nga nagbago na yung isip ko. Imbes na mainit na Milo nga, ay malamig na Milo na lang yung gagawin ko. Nakakita kasi ako ng ice dito sa ref namin kaya naman ayan, ilalagay ko na rin. Dapat nga talaga araw-araw ako nag-a day in my life para araw-araw din masipag si ate girl. Huy! Nung nahalo ko na nga yung Milo ang ginawa ko ay ayan, tinikman ko na at sobrang sarap naman pala kapag pinaghalo yung Milo at gatas. Tapos ko na nga rin palang lutuin tong itlog at tocino kaya naman iinitin na natin yung sinangag na ginawa ni mama kanina. Mas okay nga talaga be kapag ganitong hindi ako lumalabas para rin hindi ako magastos. Kapag kasi lumalabas ako ay talagang sa fast food na kami kumakain or bumibili. Ang isa pa nga ginagawa ko tuwing magigising ako ng umaga ay buksan ng TV para manood ng cartoons. Ewan ko ba pero namimiss ko talagang maging bata ulit. Tuwing gigising kasi ako sa umaga na binubuksan namin yung TV para nga manood nitong Doraemon. Wala kasi kaming cable nung bata kami kaya naman ang napapanood ko lang ay yung mga pinapalabas sa ABS-CBN or sa GMA.
Nawala si Nobita! Jack! Boy!
Kaya naman ayan, habang nag-aalmusal tayo ay manonood nga tayo ng Doraemon. Mas masarap nga talagang kumain kapag may cartoon sa harap ko. Comment nyo na nga rin pala dyan sa comment section kung ano yung mga favorite cartoons nyo. Ako nga, ang pinaka-favorite ko talaga ay yung Moomin. Kung alam nyo rin, i-comment nyo na rin dyan sa comment section. Iniinom ko na nga rin pala tong Milo ko na gagawin ko na araw-araw dahil nga sobrang sarap pala kapag may gatas. Nagpababa nga lang ako ng kinain ko tapos bumalik ako sa kwarto at hindi ko na nga namalayan na nakatulog na pala si ate girl. Alas 2 na nga ng tanghali nung nagising ako kaya naman ayan, sobrang dami ko na talagang nalagpas ang oras.
Kaya naman ayan, wala tayong choice kundi magluto ulit ng makakain ko. Naalala ko nga na meron pa akong tinabing hipon sa ref, kaya naman ayun yung uulamin natin for today. Pauulamin natin, parang makakatikim kayo, no? <laughs> Sa mga dati ko pa ngang followers, ay alam niyo naman na paborito ko talaga tong hipon. Gugupitin nga lang pala natin yung mga galamay nito para malinis. Tapos hindi ko nga talaga mahanap yung gunting namin, kaya naman itong maliit na gunting na lang yung ginamit ko. Tinatamad na nga talaga ako maghanap pero lalabas naman yun kapag hindi ko na hinahanap. Hala! Ang gagawin nga pala natin dito sa hipon ay bara-barang garlic buttered shrimp. Kung ano lang yung meron kaming ingredients, ay ayun lang talaga yung ilalagay ko. Naglagay nga lang ako ng butter, tapos sinunod ko naman tong bawang. Onting bawang nga lang yung nilagay ko dahil nga onting shrimp lang naman yung meron tayo. Kahit nga na ulamin ko to araw-araw ay hindi talaga ako nagsasawa sa hipon. Nilagay ko na nga rin pala tong mga hipon, tapos ayan, gigisa-gisahin lang natin siya hanggang sa maging kulay orange na. Nilagyan ko na nga rin ng tubig dahil nga gusto ko talaga yung masabaw. Tapos ayan, naglagay na si ate girl ng Magic Sarap para all in one na. Huy, beka naman. <laughs> Luto na nga yung hipon, kaya naman ay kakain na si ate girl. Diba ang ginawa lang natin magdamag ay magluto at kumain. May nag-request lang kasi sa akin na magka-day in my life naman daw ako. Kaya naman kung meron kayong bet na i-request na content sa akin, ay comment nyo na lang yan dyan sa comment section. Habang kumakain nga pala ko, ay nanonood pala ulit kami netong kapatid ko. Pagkatapos ko nga kumain at manood, ay umakyat na nga rin pala ako sa kwarto dahil nga kailangan ko nang mag-edit at mag-voice over. 2 to 3 hours nga pala yung tinatagal ko kapag nagbo-voice over ako, o diba sobrang tagal. Para sa mga gusto nga palang malaman be kung saang lugar ako parating nag-e-edit, dito sa apat na sulok ng kwarto na to. Ayan, dyan ako nag-e-edit. Dito sa kwarto nila mama. Hindi ko to kwarto, be, kwarto to nila mama. Tapos ito yung kwarto namin, magkakapatid. Dyan sa labas. Sa labas nito. Kakatapos ko lang mag-edit, be, and sobrang init talaga lagi kapag nag-edit ako dahil nga walang bentilador, walang aircon, and walang kahit na anong hangin at ingay ako naririnig dahil nakasarado yung buong kwarto na to. Dahil nga syempre kapag nag-edit, kailangan mong tahimik na lugar para hindi maingay sa background. Pagkatapos ko nga mag-edit, ay nalaro ko na nga tong bago naming aso na ang pangalan ay Chiki. Ayan, binilhan siya ng kapatid ko netong laruan. Nung kinagabihan nga ay kumain lang ulit ako, tapos nakalimutan ko na nga ba na nagba-vlog pala ako. Nagawa ko na nga rin yung mga iba pang dapat ko pang gawin pero hindi ko na nga na-videohan dahil nga nakalimutan ko. Yun lang, pa-like, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!